Maayos, tahimik at payapa ang naging kalagayan ng bayan ng San Fabian, Pangasinan sa katatapos lamang ng halalan ayon yan sa San Fabian P N P. Kinumpirma ni Police Captain Leofrey Sugitan Sapi, ang siyang Deputy Chief of Police ng San Fabian P N P, na walang naitalang election-related incident sa kanilang nasasakupan. Isa ito sa mga positibong indikasyon na maayos na pagpapatupad ng seguridad at disiplina sa panahon ng halalan. Sa katunayan, nagsilbing tulong pa ang San Fabian P N P sa mga kalapit bayan na nangangailangan ng karagdagang puwersa. Umabot lamang sa twenty-four na mga personnel mula sa kanilang hanay ang na-deploy bilang augmentation force sa mga lugar na kinakailangan ng dagdag seguridad. Nasa kabuuan namang twenty-eight voting centers ang binantayan ng San Fabian P N P na may pitumpu't tatlong polling precincts at humigit kumulang fifty-six thousand eight hundred eighty-eight na rehistradong botante sa bayan. Layo ng presensya ng pulisya na masigurong ligtas, maayos at malayo sa anumang gulo ang pagdaraos ng halalan sa naturang bayan. Sa ilalim ng direktiba ng Commission on Elections o COMELEC, nagpapatuloy pa rin ang checkpoint operations sa bayan bilang bahagi ng implementasyon ng gun ban na tatagal hanggang June eleven. Layunin nitong maiwasan ang pagdadala ng mga armas at potensyal na karahasan na may kaugnayan sa halalan. Kasabay nito, mahigpit ding ipinatutupad ang liquor ban sa panahon ng eleksyon at sa kabila nito, wala ring naitalang paglabag o insidente na may kaugnayan dito. Nananawagan naman ang San Fabian P N P sa publiko na makipagtulungan sa kanilang hanay upang agarang matugunan ang anumang suliranin o hinaing ng mga mamamayan. Paalala rin ng kapulisan na ang seguridad ng bayan ay responsibilidad ng lahat at mas nagiging epektibo ito sa tulong ng kooperasyon ng komunidad. Sa pangkalahatan, naging matagumpay at mapayapa ang halalan sa bayan ng San Fabian. Isa itong patunay ng disiplina, kooperasyon at maayos na pamamahala ng lokal na pamahalaan at lokal na kapulisan sa nasabing bayan.
Through the collaboration with other concerned government agencies, and of course with the uh, leadership of our uh, officer in charge, Police Lieutenant Colonel Danilo M. Perez, ay uh, naging tahimik, payapa ang halalan dito sa bayan ng uh, San Fabian, Pangasinan. Actually, tayo pa yung nag-provide uh, to other units. Meron tayong twenty-four uh, augmented personnel to different units. And then uh, sa actual duty natin during the election period, we have uh, fifty-seven uh, uh, personnel. And uh, base sa, sa, sa record, meron tayong polling uh, centers na binantayan during the national and local election dito sa bayan ng San Fabian, which is twenty-eight at uh, seventy-three na presinto with a total of registered voters of fifty-six thousand eight hundred eighty-eight. Uh, Comelec checkpoint natin ay patuloy pa rin na isinasagawa as our uh, police interventions, considering na nandyan pa yung uh, post-election natin.
So, uh, meron para tayong mga proactive measures na sinasagawa, which is yung uh, pag-conduct ng uh, checkpoints, Oplan Sita, and uh, patrolling sa ating uh, mga kalye. Ang gun ban natin ay uh, nagsimula noong uh, January twelve, twenty twenty-five at matatapos until uh, June eleven, twenty twenty-five. Base sa record natin, wala naman tayong uh, apprehensions sa liquor ban during the uh, day-day ng uh, National and Local Election twenty twenty-five. Sa ating mga kababayan, ta- tayo ay nananawagan na makipag-cooperate sa ating mga kapulisan, sa law enforcement agency, upang sa gano'n na uh, mapanatili natin ang tahimik at uh, mapayapa uh, dito sa bayan ng uh, San Fabian.
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero four, Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!